Good afternoon mga idol, mga follower ko. Ah, nandito ako sa Binangonan mga idol. Yan, pinuntahan ko yung mga kasama ko dito mga idol. Nagkakabit sila kami ng gutter pa, yung kahapon na binlog ko. Ayun ang mapapansin nyo mga idol. Ay mga idol, kabit na yung gutter. Ay yung anak ko. Ayun, nag, uh, nagsisilan. Yung isang kumpare ko, naglalagay ng ano, pintura ng gutter, mga rivets. Ayun, yung isa naman, nagkakabit ng downspout at saka lalagyan ng stiffener. Ayan ang mga idol, yan. Kung mapapansin nyo mga idol. Ayan. Ayan. Naka-gutter na yan, naka-stiffener na yan. Sealant at saka bokilya at saka pintura na lang. Kaya yung ginagawa na ng mga kasama ko. Galing ako ng Greenwood kanina mga idol. Inlag ko. Sinukatan ko dahil may nag-P M. Kasi kailangan maayos daw yung building nila. Yung residential na yan, pavilion. Eh, kailangan maayos yan, idol. Pag nanalo kami ng bidding nun, di awa ng Panginoon, kami gagawa nun. Ay mga idol, yan. Ayos na yan mga idol. Yan. Isang kasama ko talagang ano. Ang layo naman kasi nito eh, talagang mapapa. Meng! May isa pa dun pre oh. Stiffener. Ha? Ilang piraso na lang, dalawa. Ayun ang mga idol. Mapapansin nyo. Ah, mayroon pa pala doon. Kung mapapansin nyo mga idol, talagang nakakabit na to. Yan. Sa isang hilira mga idol, thirty-seven na gutter. Kahapon ko itong binilag. Kaya binalikan ko to ngayon. Ayun, meron na gutter. Uh, two days to idol. Two days working. Mga kasama ko rito mga idol. Yan. Ayun. Yung isang kasama ko. Yan. Ayos na to mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Yan, anong oras na rin, no? Ayan mga idol. Talagang makapansin nyo mga idol, yan. Ayan na yung gutter mga idol. Yan. Hanggang doon dulo. Ayan, hanggang doon sa dulo mga idol, mayroon na yan. Yan, mapapansin nyo, ayun. Yan. Mayroon na yan mga idol. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Ayun isa, nagbubutas ng gutter. Yan.
Yan. Ah, mga idol, ah, ayun yung mga nagawa na namin ngayong araw na to. Dalawang araw. Yan, mapapansin nyo mga idol, nakagutter na. Yan. Yan, hanggang sa dulo. Ay mga idol, mayroon na yun. Bukas, stepin, ah, ano na lang, pintura. Ay, iba, nakapintura na ibang gutter nito mga idol. At saka, nag-start na sila, naka-stepiner na iba. Kasi hapon na, kailangan ma mailigpit na yung ibang gamit. Ayan. Oh, shout out, shout out kay ano, kay Mark Anthony. Shout out sa iyo idol. Ah, ingat po kayo mga idol ko. At saka si Larry Orolpo. Ayan, shout out idol ni Rains Calimlim. Ayan, shout out sa iyo idol. At saka ni Tulits. Ayan. Ah, si Tulits Ridsan Pascua. Shout out idol. At saka J R Sumayan Jatar. At saka si Bin Laos Junior. Shout out sa inyo mga idol at mga follower ko. Ayan. Ayan mga idol. Yan yung nagawa na namin ngayon mga idol. Two days pa lang to mga idol. Ayun kumpare ko, talagang, talagang napapagod na yung kumpare ko. Yan. Talaga kasi, kasi mga, kung mapapansin nyo mga idol, talaga ang layo nito. Ano? Ayun. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Ayan.
Ah, karga nyo na yan dyan.
Ah. Ayan mga idol. Mapapansin nyo. Ah. Happy Wednesday sa inyo mga idol, mga follower ko. Shout out sa inyo lahat. Ah, pasensya na kayo mga idol, mga follower ko pag uh, na minsan nababanggit yung mga pangalan nyo. Basta all follower ko at saka all idol ko. Shout out sa lahat ng mga idol ko at saka mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday po sa inyo. Ayan mga idol. Ah, yun ang iningatan namin mga idol, yung wire. Ayan. Ay, mapapansin nyo mga idol, yan. Isang pagkakamali mo lang talaga pag nadikit yung gutter nito, talagang, oh, mapapansin nyo mga idol, malapit na sa ano, yung wire nila, malapit na sa yero. Pero nag, nag-ingat po kami dito mga idol kasi alam namin critical yan. Yan ang nakakatakot sa mga ganyang sitwasyon.
Ang importante talaga naman eh, walang nangyayari at uh, alam ng Panginoon na uh, ginagabayan po kami. Yan, ay mga idol, yan. Awa ng Panginoon, ayan, nadali na yung gutter, wala namang nadisgrasya. Ang importante dun eh, nagawa ng maayos. Yan mga idol, yan. Yan, ayos na to mga idol. Tapos na hanggang dun. Bukilya, sealant, stiffener na lang. Ayan, mga pansin nyo mga idol, yan. Haba, haba ng gutter. Yan, thirty-seven na gutter. thirty-six, ang laki. Yo. Ayos na to mga idol. Yan. Medyo critical talaga yung area na to kasi mga idol, kasi may ano to, may wire. Pero okay lang yun. Ang importante, hindi tayo na disgrasya. Okay, shout out sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Ayan. Ayan si Idol. Oh. Idol! Ayan.
Shout out mga idols.
Ayan. Yan yung idol natin na Gisa Palus T V. Ayan. Ayan, nagka, nag-ano siya idol, nagbubutas ng bukilya. Ayan, kung makapansin nyo, ayan. Ayan. Ano yun, nasa halos dulo na ako dito mga idol, yan. Ayan mo, luma na yung mga poste na to, oh. Yan. Pero sa amin, gutter lang to mga idol. Yan. Boss, na, nandito pa yung ibang bukilya, boss, oh. Nandito pa yung tatlong bukilya. Ah, yung iba, boss, walang ano, abang. Ayun, oh. Ay, tatanong natin yan kung, kung ibubuhayin pa yung mga downspout na yan. Huwag natin muna butasan, ano. Yung mga nakaabang lang mayroon. Kasi babahayan dito sa loob. Iurong natin to kasi magbabaha to.
Silang mangyari, wala tayong mapagtanong.
Oo. Kasi wala pang sealant yan. Pero mga idol, talagang ano, ayos na. Yung isa na lang mga idol ang kakabitan. Area na yun. Ay! Tako! Parang ano, nagira na yung langit. Aabutin tayo boss ng ulan boss.
Ano mga idol. Yan yung lalagyan na naman bukas yan. Yan, yung area na yan. Pag na-deliver bukas yung mga ibang gutter, yan. Ma-start na yan. Habang wala pang gutter, pipinis na itong kabila. Para ma-fix na. Wala nang problema. Yung isang mukha na lang ang pupukusan. Yan, yan, yung anak ko nagsisilant na mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Ayan mga idol. Ang haba ng wire ko mga idol. Oh. Ah. Ay, importante. Malaki yung wire ko mga idol. Ano nak? Ayan mga idol. Yan. Ayan, sisilan na yung anak ko mga idol. Madami-dami yan nak. Ha? Madami-dami ka mga sisilan. Ay, ang dami niya no. Haba niyan hanggang dulo. O baka eh, tulong-tulong naman kayo bukas, di ba? Habang wala pa yung gutter. Tulong-tulong kayo dyan. Ano, Jay? Huwag mo iliyad yung gutter, masisira yung mukha. Patayuin mo yung plain sheet. Patayuin. Patayuin mo yung plain sheet. Masisira yung ano. Yan ang mga idol. Yan. Okay. Thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Thank you. God bless.